Ng usapin nga, makakausap natin si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro. Magandang umaga, Usec Castro. Welcome sa Usaping Legal. Attorney Danny Galang po. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Yes, good morning, Attorney Danny. Good morning sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa Usaping Legal. Good morning po.
Good morning, ma'am. Ito po, Usec, kung sakaling matuloy yung pag-issue ng subpoena ng Senate Committee on Foreign Relations, I understand meron silang third hearing daw sa April 8. Papayagan na po ba ng Executive Department na dumalo sa hearing ang mga opisyal nito o patuloy nitong i-invoke ang executive privilege?
Sa ngayon, Attorney Danny, no, hindi pa napag-uusapan ang ganyang sitwasyon. Pero ang atin na mga cabinet members, ang cabinet officials na maaaring maimbitahan ay lagi namang susunod kung ano ang itinakda ng batas. So, tingnan lang natin. Una, tingnan muna natin kung mag-i-issue ng subpoena. Dahil sinasabi nga nitong si Senate President Chiz Escudero ay isasangguni niya sa legal department ng Senado. At tingnan na lang natin, kapag nag-issue ng subpoena, then saka natin sagutin kung a-attend ba ang mga naimbitahan mula sa executive department.
Usec, sinasabi ni Senator Imee Marcos na tila ginagamit daw umano yung executive privilege at yung sub judice rule para po pagtakpan yung katotohanan at tila may cover-up daw sa nangyayari. Ano po yung masasabi niyo ho dito?
Siguro opinion niya yon. Kasi hindi natin alam kung ano ba talaga ang nais niya sa kanyang hearing. Kasi kung ang hearing naman ay para patungkol sa in aid of legislation, Attorney Danny, alam naman na natin yan, di ba? Dapat in aid of legislation lang yan, hindi para manira, hindi para gibain ang gobyerno, di ba? Hindi dapat ganon.
Ito po ang napanood ng buong bansa at ang tanging tanong, bakit natin isinuko ang isang kapwang Pilipino? Kung ang iyong kapatid ay inuusig, ipapasa mo ba sa kamay ng iba? Kung ang iyong ama o di kaya ang iyong lolo pa, matanda na at may sakit, kinakaladkad palabas ng inyong tahanan, manunood ka ba na parang wala lang? Ganito ang nangyari ngayon. Isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan, na para bang hindi na natin kayang humusga sa sarili nating tahanan. Here we are watching as a fellow Filipino, a leader, a father, a grandfather, a man who served this country is taken not by his own people, but by outsiders who claim the right to judge him. Sabi nila, batas ang dapat manaig. Tama.
But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of The Hague? Kung kaya nila itong gawin sa isang dating pangulo, sino na lang ang susunod? If they can march into our house and take one of our own, what stops them from doing it again and again? To you, to me, to any of us? What protection can we guarantee our OFWs eking out a living overseas? This is bigger than Duterte. This is about our dignity as Filipinos. Ngayon pa lang ito nangyari sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Pero paano kung mauulit? Paano kung sa susunod, ibang Pilipino naman ang kinaladkad papalabas? The Senate will seek answers, and if there is indeed wrongdoing, we will make certain to put up safeguards so this never happens again. We are not here to fight, least of all, to fight each other. We are here to find the truth. Because a country that does not demand answers will always be at the mercy of those who dictate the questions. Ang hustisyang ipinapataw ng dayuhan ay hindi hustisya. Ito ay pang-aalipin. Ito ay pagkontrol. At mga kababayan ko, hindi tayo alipin. Tayo ay Pilipino. At kung Pilipino ka, hindi mo kailanman isusuko ang iyong kapwang Pilipino. Hindi mo isusuko ang iyong pagiging Pilipino.
At sa pangalawang hearing, Attorney Danny, nabanggit naman niya na marami naman siya mga dokumento, marami siyang natuklasan, di umano. At tingin ko kung balak lang naman niyang gumawa ng batas, enough na yon para siya makapag-analisa at makita niya mga important facts, data, para makapagbalangkas ng batas.
This is a demonstration of Wirecast.
So, sabi nga natin, Attorney Danny, unang hearing, 6 na oras naman naganap ito. Ang dami naman niya na natanong. Ang hindi lang niya siyempre ipabunyag ay yung covered ng executive privilege. At alam naman siguro ito ng kanyang legal advisor na meron naman talagang kinikilala ang Supreme Court executive privilege. Kahit nung panahon ni dating Pangulong Duterte, diba, ito'y ginamit din. At hindi naman nagkaroon ng constitutional crisis.
This is a demonstration of Wirecast.
May mga pagkakataon kasi, Atty. Danny, na may mga usapin ang mga high-ranking officials at ang Pangulo na hindi pwedeng ibunyag, no, sa publiko. May mga polisiya, may mga plano, may mga internal deliberations na hindi pwedeng malaman ng publiko. Kasi ito yung mga plano, maaaring plano, polisiya.
na hindi pampubliko. Dapat igalang nila yon. Tandaan natin may separation of powers.
Administration of
Hindi ang Senado ang pinakahari. Di ba? Pantay-pantay lang sila. Executive, legislative, judiciary. Kinilala ng judiciary ang karapatan na ma-invoke ang executive privilege. So bakit naman ito hahadlangan ng Kongreso o ng Senado?
Ayan, magandang point yan, Usec, na pinaalala nyo yung pagkakapantay-pantay, no, ng tatlong malalaking sangay ng gobyerno. Ito, Usec, dahil nga daw ho dun sa hindi pagdalo ng mga opisyal, pangalawang hearing ng komite, no, sinabi ni Senator Bato de la Rosa na maaaring magkaroon ng constitutional crisis. So ano ho yung masasabi niyo ho dito?
Okay, balikan natin ha. Noong nagkaroon ng hearing tungkol sa Pharmally, nagkaroon din naman ng ganitong klase, pinatupad si dating Pangulong Duterte. Hindi niya pina-attend ang hearing si Secretary Duque, na ngayon ay umaamin na yung pondo mula sa DOH para ilipat sa DB, sa pamumuno ni Christopher Lao ng PSDBM para magamit regarding sa Pharmally.
Edition of Wirecast.
Former Health Secretary Francisco Duque III says it was then President Rodrigo Duterte who ordered the transfer of 47.6 billion pesos in COVID-19 funds from the Department of Health to the Procurement Service of the Department of Budget and Management in 2020. Based on a Commission on Audit report, the 47.6 billion peso COVID-19 fund includes PSDBM contracts with Pharmally Pharmaceutical Corporation, which is accused of selling overpriced medical supplies to the government. During the oversight hearing conducted by the House Committee on Appropriations, Duque tells members of the panel that the order to transfer funds from DOH to PSDBM was made by former President Duterte in their weekly meeting or Talk to the People program. When pressed for an explanation by House Deputy Majority Leader Representative Janette Garin, Duque maintains that it was well within his authority to transfer DOH funds to the PSDBM for the procurement of protective equipment and other materials for the state of public health emergency. In an interview after the House panel's hearing, Solicitor General Menardo Guevarra says he could not recall Duterte making a public pronouncement about transferring funds to PSDBM. Guevarra was just a secretary during Duterte's administration. However, Guevarra notes that if the announcement had been made through the media, he may not have known. In a May 6 order, the Ombudsman endorsed criminal charges against Duque and Lord Christopher Lao over the illegal transfer of 41.46 billion pesos in public funds from the DOH to the PSDBM in 2020, in violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
'Di ba? Para makakuha ng mga medical equipment or medical needs natin during the pandemic. Kinwestiyon niya ba ito?
Nagkaroon ba ng constitutional crisis na hindi umattend si Secretary Duque at the time?
Is a demonstration of Wirecast.
Rodrigo Duterte welcomes the Senate's plan to take to the Supreme Court its objection over his memorandum barring cabinet officials from attending hearings probing the government's pandemic spending. Duterte had said the proceedings were hampering the country's COVID-19 response. But critics say the president is obstructing the investigation into the government's questionable deals with Pharmally Pharmaceutical Corporation.
At last, the members of the Senate Blue Ribbon Committee have finally seen the light. We welcome this move of bringing the legality of the memorandum to the Supreme Court. And we would like to congratulate the members for realizing, albeit late, even late, that it is the court which should eventually decide on the constitutionality of the order, and we will defend it. This is by far the most decent thing the committee has done, and we are most eager to answer whatever questions you have regarding my not allowing officials of the executive to attend your hearings that are legislative purposes.
Philippine Interior Secretary
So ito lang gusto nila siguro iparating sa taong bayan para maipakita na di umano may pinatago ang gobyerno patungkol sa pag-surrender kay dating Pangulong Duterte dito sa ICC. Di ba? So, i-prove niya muna kung magkakaroon ng constitutional crisis kasi para maging tama yung kanyang hinuha, yung kanyang conclusion na gano'n na mangyayari.
Is a demonstration of Wirecast.
Sabi nga natin, tandaan niya, nagkaroon na ng decision ang Supreme Court dito. So tignan na lamang niya kung anong sitwasyon, kung kailan na i-invoke ng Pangulo ang executive privilege.
Naglabas din ho, no, ng iba't ibang ebidensya yung komite na di umano October pa lamang ng nakaraang taon ay nakikipagtulungan na ang gobyerno sa ICC. Meron ho bang katotohanan itong sinasabi ng komite ho na ito?
Ito nga, sino ba naglabas? Di ba si Senator Imee? Kung siya naglabas niyan, o di ilabas niya yung resource person niya dyan, tapos paupuin nila dyan. So bakit manggagaling ngayon, no, sa executive department, yung kanyang mga nais alamin patungkol dyan? Kanino ba galing muna? Di ba, Attorney Danny? Kung kanino galing yan at saan niya nakuha, di ba mas maganda ipaupo niya dyan? At gawin niya resource person?
This is a demonstration of Wirecast.
At panumpain niya para malaman kung totoo ba yung mga hinala na yan.
Well, tama nga po, kung sino yung nag-a-allege ay siya dapat ang magpatunay.